Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalong lumalakas pa nga na po ngayon, ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sisimulan na nga na po ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade. Kahit man nga po mga katrops naging high scoring ang naging laro ngayong araw ng Los Angeles Clippers kontra sa Atlanta Hawks, ay nakuha pa rin nga po nila dito ang matamis na panalo sa score na one forty-nine to one forty-four. Salamat sa magandang ipinakitang performance ng kanilang mga players. Sa pangunguna nga po ng kanilang mga superstar na sina Kawhi Leonard na naghalimaw sa pagtatala nga po niya dito ng thirty-six points sa kanyang thirteen out of thirty shooting, at si James Harden na muntikan pang makapagtala dito ng triple-double sa kanyang nagawang thirty points, eight rebounds at ten assists sa kanyang seven out of fourteen shooting. Kasama na dyan ang kanyang clutch basket sa huling mga minuto ng fourth quarter na siya nagsil ng kanilang panalo. At dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umabot na nga po sa four game ang kanilang win streak, kung saan tumaas na rin naman nga po sa thirty-four wins at fifteen losses ang kanilang record bilang ikatlo sa standings ng Western Conference. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay isang beses pa lamang nga po silang natalo sa kanilang huling sampung laro ngayong season, na isang napakagandang senyales para sa koponan ng Los Angeles Clippers, lalo pat paunti-unti na rin naman nga pong umiinit at nag-i-improve ang kanilang mga manlalaro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sisimulan na nga na po ng Los Angeles Lakers na gumawa ng trade. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, matapos nga pong manalo ang Lakers sa kanilang huling game ngayong araw laban sa Charlotte Hornets, ay tumaas na nga po sa twenty-seven wins at twenty-five losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika nine seed sa standings ng Western Conference, kung saan meron na rin naman nga po sila ditong hawak na three road game winning streak. At kasunod nga po niyan ay magkakaroon na nga po ang Lakers ng dalawang araw na pahinga bago sila bumalik sa kanilang home court na Crypto dot com Arena sa darating na February nine para kalabanin ang ating defending champions na Denver Nuggets. Yes, ang naging laro nga po ng Lakers laban sa Hornets ay ang huling game nila bago ang trade deadline, kaya inaasahan na sisimulan na nga po ng Lakers ngayon ang pagseseryoso sa kanilang mga ginagawang trade talk. Gayong once nga po na bumalik sila sa paglalaro ay tapos na nga po ang trade season, kaya oras na nga po upang magmadali na ang Lakers sa pakikipag-trade nila sa ibang mga koponan. At isa nga po sa mga naibalitang player na posible nga na pong i-trade ng Lakers ay walang iba kundi si D'Angelo Russell. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag nito sa harap mismo ng media, wala rin naman nga na po siyang pakialam kung i-trade man siya ng Lakers o hindi, basta't ginagawa lamang nga po nito ang kanyang trabaho sa kanilang koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.